Ah, sige, magpanggap tayo na wala pang tanong.
Hmm.
Okey. Ah, tingin niyo po ba ay, ah, matutuloy pa po ba itong, ah, impeachment trial ng Bise Presidente?
Tingin ko dahil uh, lahat naman kasi ng uh, nandyan sa uh, Senate Impeachment Court ay marangal, matalino, no? At uh, nirerespeto.
May prinsipyo.
May prinsipyo. Kaya tingin ko tuloy. Tuloy. No, dahil uh, yung mga hindi lang naman matutuloy yan kung talagang yung Senado ay isang bulok na institusyon na karamihan ng miyembro ay ni hindi nabasa o pinaniniwalaan ng konstitusyon. No? At uh, uh, ang kanilang layunin lamang ay pangsariling interes at yung interes ng kanilang mga mga talamak na mga kasama na gusto nilang ipaglaban. At hindi yun, hindi yun ang hindi yun yung Vice President. Hindi yun Vice, dahil hindi siya talamak. Kaya at uh, naniniwala ako na itong mga senador ay hindi hindi i-issuehan ng order ng Supreme Court. Hindi sila i-issuehan ng order para ipaliwanag kung bakit ganyan ang kanilang posisyon. No? Kung bakit uh, kung bakit sila sang-ayon na ituloy ang uh, impeachment. Hindi hindi maglalabas ang Supreme Court ng ganyang order. Dahil uh, itong mga hindi tatanungin ng Supreme Court yung mga senador na nabasa niyo na ba yung konstitusyon? Naunawaan niyo na ba yung konstitusyon? Hindi yan tatanungin ng Supreme Court. Dahil kung sila eh, uh, co-equal branches of government. Hindi gagawin yan ng Supreme Court sa Senado.
Eh.
No?
Ah, eh, sa House pwede?
Ha?
Sa House?
Oo. Pwedeng gawin sa House yan. Pwedeng gawin sa House. Dahil uh, ang tingin yata ng uh, Supreme Court sa House ay uh, either imbecile o uh, mentally uh, incapacitated or insane. Dahil kung tatanungin mo yung kongresista at yung isang kongresista at lahat ng kongresista, kung nabasa ba nila, nabasa ba nila yung articles of impeachment at ito ay naunawaan nila, ang presumption dyan ay sila ay mentally incapacitated. Yun yung assumption dyan. Dahil usually sa sa korte hindi mo tinatanong yan eh. Kaya ganun eh. Pag tinanong ng Supreme Court ang kongres, kongresista at mga kongresista na nabasa nyo ba at naunawaan ang articles of impeachment, lalo na bago nyo pinadala sa Senado, may may ibang kanya, may ibang judgment.
May ibang judgment yan.
Pag ganun ba, Justice, pag ganun ba pwede rin magtanong yung mga congressman sa Supreme Court, kunyari naglabas sila ng desisyon, yung bang ponente niyan, talaga nabasa niya yung desisyon at lahat ng mga justices na lumagda, pumabor sa desisyon na yan, nabasa ba nila?
Mm. Mm. Hmm.
Pwede rin po bang tanongin yun?
Hindi! Up in arms ang Supreme Court niyan. Ano akala niyo sa'min, 'no? Under niyo? Co-equal branches of government tayo, eh. 'No? May presumption of regularity, dapat kayo sa amin. May presumption na ginawa namin 'to, 'no? Capacitated kami, nauunawaan namin, tapos que-question ninyo, 'no? Dapat naunawaan niyo na meron tayong separation of powers. Hindi niyo pwedeng gawin 'yan. Hindi niyo pwedeng gawin sa amin 'yan. Pag ginawa ng isang congressman yon o yung buong kongreso, naku, yari sila sa Supreme Court. Hmm.
Pag-usapan natin yung mga senaryo. Kasi walang choice ang mga senador, kundi of course mag-resume ng kanilang session, di ba?
Hmm.
Buksan ng twentieth Congress, umupo yung mga bagong senador, twenty-four sila muli. And kung walang T R O ang Supreme Court, eh, kailangan nila mag-convene uh, muli bilang isang impeachment court. Okay.
Correct.
At dun papasok yung mga scenarios. Diba? Example, ito naman tinelegraph na ng pinakamagaling na senador na kilala natin, si Senator Bato de la Rosa, na most likely i-raise niya issue ng jurisdiction. Kung meron bang jurisdiction ang Senado ngayon doon sa impeachment case na isinampalaban kay Vice President
Dun sa nineteenth Congress.
nakaraang nineteenth Congress. Diba, basang-basa na natin yung magiging galaw. At tingnan natin, baka may mag-move na pagbotohan yan.
Mm.
At kung mangyari yon, eh, effectively dismiss na yung impeachment case kung manalo yung boto in the affirmative.
Hmm. Yes, mm.
Hindi po ba? So, ang ginagawa ko ngayon, kunwari nagtatanong ako about scenarios, pero ako na po nagpapaliwanag para yung guest natin, wala na siyang masabi kundi umoo. Ito po yung balik ko.
Hmm.
Di ba?
<chuckles>
Taga-oo na lang siya. I-reduce na lang natin siya sa taga-oo. Okay?
Oo.
Yung second scenario, ganito.
Hmm.
Kasi bugbog sarado yung mga senador eh. Kung sakaling i-dismiss nila yan at hindi pa abutin sa trial at hindi man maglabas ng ebidensya.
Hmm.
Pero bugbog sarado sila sa public opinion. Marami magagalit at higit pa dun sa galit ng publiko dun sa eighteen five vote to remand.
Mm. Tama, mm.
Diba? Kaso, magkakaroon sila ng konting uh, exit plan o exit route, no? O siguro soft landing kung ang magdesisyon for them ay yung Supreme Court. Hindi po ba?
Oo.
Okay. Salamat sa pag-agree and that's our program for tonight. Magandang gabi po.
Yung unang senaryo mo, 'pag yan ay halimbawa na-dismiss akyat yan sa Supreme Court.
Mm.
Kung sakaling hindi ma-dismiss kung sakaling hindi ma-dismiss at magpatuloy
Talaga?
Aakyat din sa Supreme Court yan. Ang kaibahan lang, magpapatuloy. Habang nagpapatuloy, nakaakyat sa Supreme Court. Habang walang T R O ang Supreme Court, magpapatuloy ang trial. No? Magpapatuloy ang trial. Kaya either, either way, may aakyat sa Supreme Court. Ang kaibahan lang, pag nagdesisyon yung majority ng senador na walang sinasabi sa konstitusyon o mismo sa ating rules para i-dismiss yan, ang ating kapangyarihan ay i-acquit or i-convict lamang yung akusado. At uh, mayorya ay naniwala dyan at bumoto dyan, magpapatuloy yung trial, pero may magsasampa pa rin sa Supreme Court. No? So either way, may magsasampa. Ang kaibahan lang, magpapatuloy sa ganyang klaseng senaryo. Yung isang senaryo, para maiwasan yung uh, sitwasyon para sa mga senador, lalo na yung labing walo, ay uh, malagay sa spot na damn if you do, damn if you don't. No? Pag uh, dinismiss mo, magagalit sa iyo yung publiko. Pag pinagpatuloy mo, madada- magagalit sa iyo yung pitong uh, pro-Duterte senators at yung kanilang base. So para hindi na umabot doon, dapat may ibang institusyon na magdedesisyon, magdedesisyon to dismiss. At yun yung kanilang dasal, yun yung kanilang prayer, na sana gawin yun ng Supreme Court. Bago kami mag-convene as the twentieth Senate uh, Trial Court. No, yun yung, yun yung sinabi mong second scenario.
Pero masyadong ano yan, ah, masyadong tight ang schedule and honestly, magmumukha rin siyang garapal.
Yes, pero mawawala yung onus ngayon sa Senado.
Parang yan ang sinabi ko.
Mapupunta yung oh, sa Supreme Court. Kahit garapal, mas baka mas mabawasan yung galit dahil Supreme Court yan. Kumpara dun sa mga politiko na senador. No? Naba, nakikita ko na, nakikita ko na kung paano yan i-spin ng mga P R.
Pag ganun kasi,
Oh, hindi naman mga politiko yan ah. Wala yang mga vested interest. Wala yang mga mga padron. Yan ay mga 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 justices.
oo.
The highest court of the land, the gods of Padre Faura.
Oo.
So pwede nilang gawin disimulado yung negative impact.
Tsaka hindi naman issue kung appointee sila ng dating Pangulo, di ba?
Hindi, hindi, hindi. Hindi, hindi issue.
Hindi issue yan.
Oo. Lalo na kung yung magiging ponente, hindi appointee. Hmm?
Okay.
Na hindi far-fetched.
Yan ang ideal scenario sa mga senador na gustong isalvage yung kanilang uh, political future or to cushion the impact of uh, a public outrage. Diba?
Yes. Yeah.
Kasi hindi ko ma-imagine na hindi magagalit yung tao ng mas matindi kumpara dun sa kanilang eighteen five vote nung nakaraan. Diba? June, ano ba yun? June ten ba yun? June ten, tama.
Tama. Tama.
Diba?
Tama.
Eh, mas garapal yung ngayon, di-dismiss mo, hindi mo nadidinig yung ebidensya o nakikita man lang.
Pero Tama.
Hindi ko sinasabing takot silang lumabas sa ebidensya.
Pero
Wala akong sinasabing gano'n.
Hindi, hindi, hindi sila takot, hindi sila takot. Talagang naniniwala lang sila na pwedeng i-dismiss. Talagang naniniwala lang sila kahit wala sa konstitusyon. Anong sabi nila? No? Wala rin naman nakasulat sa konstitusyon na hindi namin pwedeng i-dismiss. No? Walang nakasulat sa konstitusyon na pwedeng i-dismiss. Pero wala rin naman nakasulat na hindi namin pwedeng i-dismiss. Oh. Galing nun sa kwan, ha? Uh, logic. Napaka-logical, di ba?
Galing, ha?
O, napaka-logical, di ba?
Galing. No? Kahit dalawa yung option, da, kahit dalawa yung option doon sa Constitution, no?
O. Oo. Di ba? Ang galing, no? Talagang uh, very creative talaga, very imaginative yung ating mga senador. Kaya, uh, halimbawa, itong order ng Supreme Court, parang labintatlo ang, ang kwan dyan, nag-agree. No? May isang nag-abstain, may dalawa yatang absent, no? Or may sakit. Parang kwan dyan eh, ang, nag, uh, ang nagpasya ay labindalawa. Kaya, kung yung letter na yan, kung yung order na yan is an indication of what could happen. Sana hindi, ah. Sana hindi. Pag sinabi natin indication, may, pa, may probability, no? Na itong order na ito ay ganito yung pagkiling. Pagkiling, ah. Pagkiling. Dahil wala naman tayo. Wala, hindi naman natin alam kung ano yung uh, ins and outs ng mga iniisip ng justices. No? Uh, halimbawa, nung dating nakulong kami ni Randy David, nagdesisyon yung Supreme Court na ideklara yung, uh, yung uh, state of emergency na nagpakulong sa amin, na ginawa ni President Gloria Macapagal Arroyo, na unconstitutional and illegal. At yung mga nagpasya ay Arroyo appointees. Ibig sabihin, pwede ah, kahit ikaw ay appointee, na hindi ka, kwan, hindi ka beholden doon sa nag-appoint sa'yo.
Tama.
Kaya kahit labing isa o labing dalawa dito sa ating justices ang in-appoint ni Digong, hindi naman necessarily na makikialam sila sa proseso ng isang co-equal branch of government katulad ng Kongreso na may sole power to impeach. No? May sole power.
Teka lang, nag- hmm.